Ayan guys, magbibiyahe tayo. Ito na naman at ay pinaikot-ikot dito sa location dahil hindi natin makita kung saan yung drop off natin. Pero ganun pa man guys, obligado nating hanapin yung ating mga drop off location para sa ating mga customer. So hinahanap nga namin nito guys yung location dahil ginugulo na naman tayo ni Waze. Talaga si Waze minsan pasaway ito. So ayan, bumalik nga tayo dun guys sa pinanggalingan natin kung saan tayo napadaan. Dito tayo tinuturo ng mapa. So ito guys, bumalik tayo. Shout out pala guys sa mga viewers. Maraming salamat sa pag views ng ating video. Diyan, kumaliwa tayo dito guys. At sabi ko nga dito sa aking customer, didiretso pa ba tayo? Yung pala guys, nandyan lang sa likod yung location. At tayo pinuntahan na lang ng kakilala ng ating pasahero. Ayan. Nakita ko sa side mirror guys. So tayo bumalik.
Grabe init.
Sa likod lang pala. Ayan na guys. Ito. Ayan, sabi nga ni ate, mainit daw. Ayan, nakasando pa naman siya. Kinuha niya na yung gamit at pumasok na agad kasi mainit. Sabi nga ni ate, magkano daw babayaran. Ayan. Pumasok uli at bibigay, kuha ng pera. Ngayon, inabot na guys yung bayad at ito, magsusukli tayo. Naiinip na nga si ate kaya binibilisan ko na.
Ano po, ma'am?
Yan, maraming salamat po ate.
Thank you po.
So guys, maraming salamat sa panonood. Thank you so much. Please follow my page guys.